Hello, Yarabon! Welcome to JeselleC Vlogs. Kayo ba ay nakapagbayad na ng inyong SSS contribution ngayong taon? Kung hindi pa, samahan niyo ko dahil magbabayad tayo ng ating SSS gamit ang Union Bank mobile app.
So, dito yung pinakamadali. Unlike dun sa iba is kailangan mong i-retype ulit yung information pag magbabayad ka kahit na nakapag-generate ka na ng iyong PRN. So, dito, tuturuan ko kayo kung paano magbayad sa Union Bank. So, dapat meron din po pala kayong SSS app kasi kailangan natin yan para makakuha tayo ng ating PRN or yung tinatawag na Personal Reference Number. At kung wala pa, i-install nyo na po yan at mag-create na kayo ng inyong account dahil yan ang pinakamadali kung paano makapagbayad at hindi na natin kailangan pumunta pa sa mga malalapit na branch ng SSS at pumila. Dito napakadali na. So, samahan niyo.
Login tayo sa ating SSS app or kung hindi ka pa nakakagawa ng iyong SSS account, mag-create ka lang. So, i-click ko ang login. And then, lahat ng information lalabas dyan. Andyan nakalagay na yung total contribution mo at yung last posted contribution. Sa taas is yung profile, yung full name, SSS number, and CRN number. So, paano tayo kukuha ng PRN? I-click natin tong PRN na ang kanyang icon is parang ATM card. So, yan. And then, click contribution. Okay. Then, i-click natin yung create sa taas. Piliin natin kung ano ang ating membership type. Ako ay isang OFW. And applicable period na yung babayaran. Ako ay magbabayad ng 6 months contribution ngayong taon. So, i-click natin yung from. Then, yung January 2024, i-okay natin hanggang yan, 2024. So, hanggang June. And then, i-click natin yung kung magkano yung contributions natin. Ang pinakamababang bayad ng contribution para sa isang OFW ay 1,120. Ang pinakamataas naman ay 4,200. So, i-click ko tong 1,120 Huwag na natin i-click yung voluntary pension booster only. Okay? So, ayan na yung lahat ng total na babayaran natin para sa 6 na buwan na hulog. A total of 6,720. Generate PRN. I-double check natin maigi ang ating details. So, tandaan natin kung magkano lahat ang babayaran, 6,720. And then, click natin ang OK. There you go. Ito na po yung statement of account. Huwag na huwag nyo pong kakalimutan na i-double check ang inyong details. Make sure na nandyan yung inyong pangalan, tama yung SSS number natin, kung tama yung payer type, at kung tama ba yung ating babayaran. So, ito ang ating PRN. Ayan, Individual Payment Reference. Isusulat natin yan. Kung hindi siya makakopy, isulat na natin. Okay? Again, i-check natin kung magkano ang amount na babayaran. Isulat na rin natin para make sure na hindi tayo magkamali. Log in na ako sa aking Union Bank account. So, next nating i-click is yung Pay Bills. Okay? And then, punta tayo dun sa Select Biller. Then, Biller List. Para mas mabilis, i-click na lang natin tong search button. I-click natin ang SSS para lumabas siya. Ayan. Ayun. And then, pinalalagay na niya kung ano yung PRN. PRN, yun yung nakuha natin dun sa ating SSS app. Wag na wag po ninyong kakalimutan. At wag sa yung magkakamali. Anyway, dito kasi sa Union Bank, pag mali ang PRN na input mo, hindi lalabas yung details mo. So, ayan, nag-autofill siya. Lumabas talaga yung amount na babayaran mo. So, ibig sabihin, tama yung PRN na na-input mo. Then, tap to select an account. Siyempre, click natin yan. Pay from which account. Siyempre, yan lang naman. From Union Bank Savings. Click done.
So, ayan po, auto-fill na yung info na nilagay natin doon sa ating SSS app. Nag-auto-fill na siya, so hindi na natin kailangan i-input ulit. Yung PRN is enough. So, i-double check natin kung tama yung ating SSS number, yung applicable month na babayaran natin, and kung tama din yung amount na babayaran natin. So, i-click na natin ang pay if na-double check na natin. So, there you go. Nakalagay dyan, payment successful. Para mas okay is screenshot natin siya. Yan. And let's go back to, balik na tayo dun sa ating dashboard. Check natin ang ating SSS app. Ito na. Magla-login ulit tayo sa ating SSS app. So, nag-update na yung ating last posted contribution. Nakikita nyo, nakalabas na dyan is June 2024. So, ayan na yung aking contribution ng 2024. So, nag-appear na siya. So, ganun lang po kadali, guys. So, kung hindi pa kayo nakakabayad ng inyong contribution, is magbayad na kayo. Yun lamang po.
And that's it for today's video tutorial. Sana may natutunan po kayo. At kung meron pa ako mga susunod na tutorial, please stay tuned. Okay, thank you so much and God bless everyone. Bye!